The DCFE Boys. Dito, kuya. Yan, diretso mo na dyan. Sige dyan, pagpatong-patong ako na bahala. Puro na lang puwit ang nakukuhanan ko. Yun.
Ano po eh?
At puwit na kuya.
Oo.
Buta. <laughs> Dito pala ako dapat.
Butas pa yan.
Ayan guys. Ayun na lang yung natira natin. Ito yung ano. Ayan. Puro box yan. Kalamansi. Ah, kumuha din pala ako kalamansi. Kahit may kalamansi pa ako. Tagal naman ang expiration. Ayan. So, ito guys ay 2 weeks term. Andiyan kaya yung aking mga ano, mamon. Dami nag ano ng mamon eh.
Kasama ka?
Wala pa. Andyan sa ito. Ayan.
Henry.
Ayan.
Okay na?
Bigyan mo sa anak ni Madam.
Wow! May pa-free.
Galit naman yun.
Wala ba yung malaki, charot?
Oh, yung malaki daw.
<laughs> Wala, meron pa ba kayo ng ano, yung lalagyanan? O, di ba, ang dami naming free.
Yan.
Wala, sarap. O, pakilagay mo dyan. Salamat. Yung ano, yung lalagyanan ng biskwit, wala na?
Wala na po.
Ayan. O, gagawa na tayo ng ano. Check natin.
Ano to? Mamon.
5 pieces.
Sigpa.
Ha?
Ano yan?
Nanay, di ko binigyan eh.
Ay, thank you.
Oo, si nanay daw. Mami. Ayan, oh.
Thank you. Thank
Mamon.
<laughs> Meron din si mami
you.
Ay, nakalagay
free.
Thank you, thank you, thank you.
ako, Kauri. Baliktadin mo.
Oh, marami yan eh. 10 nga, order ko niyan eh.
Ayan o.
Seven pa? Ilan ba naman yan?
10.
Ito ba yung ano, yung ganito?
Opo.
Oo.
Lima.
Marami akong order kasi nga dami naghahanap.
169 ma'am.
Bumili dito.
Okay.
Masarap kasi.
Ang babayaran natin. Ouch! Okay, teka. Gawa muna tayo checking. Ayan guys. Magche-checking na kami. So, isang box na yung ating mamon. Ayan guys. Ayan. Ito ang ating mga orders. Okay. Ano?
Six na tumawag.
Ah. <laughs> Namili sila. May bibili. Doon na yan. Display ko na. Sige, hindi nga. Dyan na lang. Ayan. Dumating na ang ating mga lemon square. No? At si Ace. Hindi ko na. Kasi sila Kauri na ang nag-asikaso. No? May ice cream na tayo. Ayan. Susunod naman si Snow Joe ang o-orderan natin. Dumating na din kahapon guys ang ating mga tinapay. Ang kalat ayusin ko. No? Ayan. So, nabentahan na tayo ng dalawang tray ng puti. At nabawasan na rin yung ating pula at saka green. Okay? So, so far ito ice cream natin. Si Kauri ang nag-ayos at nagkamada. So, Snow Joe naman susunod. And then, ito yung inayos natin na galing sa DCFE. No? Kanila yan yung mga Nissin Monde. No? So, ang dami natin Skyflakes. Malakas kasi ako sa Skyflakes eh. Ayan. So, wala na tayong Fudgee Bar. Dito sa DCFE. Ang sa DCFE dyan ay ito. Yan. Tsaka yung, you know, yung mga eggnog. Yan.
Okay. So, ang candy natin, naghihingalo. At nag-refill na rin tayo sa DCFE din yun. Nag-refill na tayo natin mga noodles at binigyan na din natin si Lola Park ng mga noodles. No? Sa mga 2025 pa halos lahat yan mag-e-expire. Ano po? Ayan yung stocks. Mighty Ban. Okay lang yan.
Hindi ko makita eh. Sorry, sorry.
Okay lang yan. Pakilagay nyo na lang dyan, ha? Pasensya na kayo, ha?
Napaaga po.
Ganito pagod ko. Okay lang naman. Mabuti nga mas maaga.
Hindi kasi marami rin akong parating.
Convenient ako. Hindi katulad kasi nung sa Santa Maria kasi isang bagsakan ako ng tindera ko at walang mag-alaga ng anak. Hi guys, pawis na pawis ako kasi kakaayos ko lang ng bodega at kaka-refill ko lang, kakalinis ko lang, kakaayos ko lang. Mukha lang magulo yung kusina pero malinis na yan. <laughs> No? Okay, so yan yung ginagawa natin. No, lahat naman eh ng mga ano, lahat naman ng mga kasari, yan ang ginagawa tuwing bago magsara. Kasi para kinabukasan, ready na ang store sa ating pagtitinda. Hindi yung sa umaga pa lang eh nagraratsada na tayo na mag-ayos. Bubuksan ko yung aking ano, yung aking lapi kasi mag-shoutout tayo. Habang nag-aayos ako dito. No? So, kamusta ang lahat? Maraming maraming salamat sa mga umaten ng live ni Mami Park kagabi. Umabot pa ng almost 15 viewers kagabi. So, nakakatuwa. Ang dami pang gising. Busy-busy kami kahapon. Mula pa nung Sabado, mula pa nung Friday yata. Ayan. So, sana hindi na makurap yung aking video, no? At <laughs> nag-live na lang ako kagabi. Ayan guys, nag-ayos muna ako ng ano kasi mahirap yung ano tayo eh. Mahirap yung yaw-yaw ako ng yaw-yaw dito tapos may ginagawa ako. Okay? So, anyways, mag-shoutout tayo at yung isa-shoutout natin ay para pagnilayan natin, no? So, mag-shoutout muna ako doon sa last vlog natin bago tayo nag-live, no, kagabi. So, it's 7 comment lang naman yung kahit bagyo ang tindera sugod. Okay, so Lorna Valera, Ricky Añuevo, Teresita Baron, sabi niya, as ni Teresita, magkano po ang bayad or sahod sa iyong driver? So, ang bayad po natin kay Marvin, 5 hours ko po siyang na-hire that time, no? At depende po kasi yan sa hirap ng inaabot din at kung kay nino sasakyan ang ginamit. But since ang sasakyan namin ang ginamit, okay lang naman. Iba kasi talaga kapag kakapatid, ano? Kasi ako iba talaga ang turing ko. Even kahit hindi kapatid, sa totoo lang. Kaya si Parin Tonight dati, nung tricycle pa lang yung service namin before, yung hinahire ko, kumpare namin.
Hindi naman siya sa akin talong-talo talaga. <laughs> Naku, grabe. Minsan pa nga libre pagkain, minsan may merienda pa, ganyan. Depende kung anong oras aabutin. But usually, 500, no? Ayan. Kapag ka nakadalawang biyahe, di basta depende sa hirap. Usually, 800, no? Kay Parin tonight before. But nung kay Marvin, dahil 5 hours kaming inabot and then nag-ayos siya, ano naman, tapos sasakyan namin yung ginamit, so 500, no? Masayang masaya na siya nun. Tapos may pinauwi ako sa kanyang libreng ulam. Ayun. And then, Winnie07, Judith Ramos, maulang panahon, Mami Park, sabi niya nun. Selena Luzana, hello Mami Park, saan po ang pwesto ni Ate Lourdes sa likod ng Save More? Thank you. So, pasok lang po kayo sa likod, tapos sa mga nagtitinda doon, ipagtanong nyo po. Palabas yan, bago yan lumabas ng isdaan. Okay, Lonzy of W Kuwait, ingat-ingat Mami Park, cool ka lang malamig sa Pinas. Ayun. So, dito na tayo dun sa ating next naman na ano natin, si Dolores Yabut, sabi niya, Mami, yung Saba Sardines, masarap ang isda, mataba, kaya mabenta yon lagi. Ayun. Gina Kapusyon, hello sis, laki ng tubo talaga sa repack. Yes, malaki talaga ang tubo sa repack, lalong-lalo na kung matyaga ka. Si Mami Park, ang pinipili ko lang na mga available repack products dito, no, is yung mga fast moving. Kasi ingat din ako dahil may contamination yan, no? Baka makaano tayo, baka maka food poison, mahirap na. But, yun nga, pili, no, ang mga ina-available kong repack dito. At saka I'll make sure na before ko ibigay ay chinecheck ko muna. So maganda ang repacking kay Ate Lourdes kasi hindi binubukbok ang aking flour, ang aking cornstarch, at yung mga bagay-bagay dyan sa aking mga repack, no? Hindi rin inaamag, ganyan. So nakakatuwa. Pero syempre, ingat pa din ako. Pero malaki talaga ang ano. Siguro ang bagay lang na magandang i-repack dyan ay mga, na yung talagang as in magtatagal at medyo safe. Tina, chlorine, tawas, ganyan, ano. Yun. Pero may mga repack din akong ganyan dito at saka yung mga medyo dry tulad ng, ano ba yun? Yung black pepper, ano ba? Paminta, yun. Okay. Maliw Aguirre, ay Aguirre, Malu Aguirre, sorry. Hi Mami, kamusta? I'm quite busy pero updated watching your vlog. Natapos din ang Ghost Month. Hello Bermonths na tayo. Happy selling. Yes. Medyo dama ko na rin at saka medyo na-lessen din ang mga expenses ko at even pagod na pagod ang Mami Park kahit mag-isa. Minsan naisip ko siguro this is also to realize na kumilos-kilos na ako kasi lumalaki na rin ako, no? Although, the good news and not yet good news is nakausap ko si Jai at saka yung mom niya, babalik yung tindera ko na panggabi. However, mas pinili niya ang morning shift. Kaya lang hindi pa siya ulit nagre-report since the night na Sabado ng gabi na nagkita kami. At kinuha niya kasi yung mga boxes dito kasi binibenta niya yun eh. Kasi hindi naman namin inaano yun at Abala nga sa amin. So, yun. I do hope na mag-reach out siya ulit at mag-decide siya. But if ever naman, siguro alam nyo guys, isa sa naging na-realize ko na lang sa buhay ko, no, na talagang matuto tayo ng kung mayroong tao o wala, eh di kailangan marunong tayong kumilos, sanay tayong kumilos. Kaya importante malakas. Yun. Okay? So, thank you, Mama Lu. Ricky Añuevo again, Teresita Baron, Lorna Valera, na which is hindi daw niya ma-open si Lorna si OFW, kaya si Lorna Valera 30 ang kanyang pinangko-comment. Winnie 07 again. And for our live video last night, na which is yung ang ating kagabi na ano ba talaga ang mas effective. Okay, so yung mga nag-comment dito, ang ating iha-highlights. Okay, sabi ni High Life, napansin ko Mami Park, nira-round off ang retail price para mas mabilis din pagkwenta. Kaya di nasusunod ang 10% na patong. Yes, exactly. Kaya sabi ko din nga sa live, ganun din. Babalik ka din sa peso method kasi hindi naman masusunod dahil nga may lalabas na napakataas, napakababa, and then may mga point-point pa. Na which is, usually dito naman sa mga sari-sari store na katulad natin, hindi naman tayo nagsusukli ng mga cents, 'di ba? Hindi yan katulad ng SM, no? Minsan nga sa mga convenience store pa, hindi, no? Mercury, yan, mga 25 cents. But yung sasabihin mo mga 10 cents pa, ganyan, ako. Or, no, I don't think so. Nira-round off pa din, 'di ba? Nira-round off pa din. Ngayon, kung ikaw ay mini-mart na yung tipong may POS machine and talagang ano, at ano ka, yung cents is matter, no? Kaya matter yan, sa totoo lang. Mapapansin nyo, kahit sa mga maliliit na mga mini-mart kayo na may POS machine na, pag bumili kayo may point something, di ba? 0.25, ganito, ganyan, matter yon. However, pag ganito konsepto natin na sari-sari store, ang ating target market ay neighborhood, no? Eh, hindi mangyayari yung ganyan, no? Hindi basta-basta mangyayari. Kaya I would suggest na balik peso talaga, sa totoo lang, hindi na susunod. No? Eh, kung hindi nyo katatamarang mag-round off, eh di okay lang naman. Kaya lang, hindi rin masasabi yung sasabihin natin na magse-set rule tayo ng 10%, 15% sa lahat ng markup natin sa items. Hindi talaga siya masusunod. Mababalit, mababali. Winnie 07, hi Mami Park, watching here. Ricky Añuevo again, Ellen Pilar, sabi niya, Mami, ask ko lang, ano pong pwede kong gawin sa market ko na 15 household lang, kasama na po kami doon. Ano po kaya ang strategy pwedeng gawin? Salamat Mami Park, love you. Ito dalawa lang ang po pwede mong gawin, no? It's either magbababa ka among your competitors or hihinto ka kung hindi mo na kaya. Dalawa lang. Dalawa lang po talaga. Wala po na akong pwedeng ano. Ma'am Ellen, ha, wag niyo, Huwag niyong isipin na ako ay napaka-harsh. Nagpapaka-real talk lang ako. Kasi alam niyo po, sa dati kong store, tinanggap ko talaga kung anong kinahinatnan ng tindahan ko. Tinatanggap. Although puno ah. Although puno. Tinanggap ko talaga. Kasi hindi ko na po pwedeng pasinungalingan pa ang sarili ko. Tanggapin ko na talaga na hindi na ganun kabili. At yung target market ko doon sa lugar na yon ay talagang napakalayo compare dito. No? So kaya naman, dalawa lang. Magbaba ka ng presyo, makilala ka sa presyo mo, magkaroon ka ng trademark, or bitawan mo na ang pagtitindahan kung talagang nahihirapan ka rin lang or nag-ano ka. Now, kung tatanggapin mo sa sarili mo na mabuti na to kaysa naman ang pera na dumadating sa iyo, like galing sa trabaho ng asawa mo or may other source of income ka, ay gusto mo lamang na wag mabilis na mawala, no? Dahil syempre, matutukso kang mag-spend, no? So at least sa kung nasa tindahan, kahit sabihin pang may pailan-ilang bumibili sa iyo, at least nandun lang, no? Hindi basta-basta nawawala. Tumutubo pa kahit papaano. So kung tanggap mo yung ganung sitwasyon, there's no problem with that. Kasi tulad nga ng sabi ko palagi, walang mangyayaring leverage, walang mangyayaring growth, walang mangyayaring magandang cash flow kung ang una pa lang na factors ay hirap ka na, ang location, no? Napakahirap i-work out talaga yan. At hindi lang sa napakahirap, maraming bagay pa ang imposibleng mangyari, no? Minsan, meron tayong mga bagay-bagay na pinapangarap. However, no, minsan kahit nga may pampuhunan tayo, but we cannot do it, no? Due to circumstances, due to some reasons. So, if talagang gusto mong mag-venture sa negosyo, maging negosyante at magkaroon talaga ng, yung talagang gusto mong pasukin ng business world, it's either maghahanap ka talaga ng pwesto sa labas at kakaririn mo siya. But if it's your physical or yourself is not available in kind of commitment like that, you better stay na lang sa bahay, no? Siyempre, kailangan may mga decisions yan, personal reasons, no? Personal na ano natin, isasalang-alang natin. So, I better be straightforward, no? Straight to the point to you, Ma'am Ellen Pilar. Honestly speaking, I'm not discouraging you. It's just that sometimes natutunan ko sa buhay that we need to learn to accept what is the situation. And if we want a change, come out from our shelves, di ba? Mag-venture ka talaga, yung literal talaga na tatahakin mo, mag-ano ka talaga, papasukin mo talaga ang mundo ng negosyo.
So, ganun lang siya talaga kasimple. Like me, pinasok ko nung medyo hindi na rin ano yung ano, nag-ano ko ng dishwashing, pinasok ko talaga, kinakarir ko talaga. Talagang binigyan ko ng panahon, gumawa ko ng paraan, until such time na we need to move here, no? Sa lugar na to. And dito naman ako nag-boom, no? Nagkataon lang, sabi ko nga sa inyo eh, it's this, ang pagkakaroon ko ng sari-sari store dito is not a plan at all. Dahil nagbe-venture na ako talaga sa dishwashing. But, in God's grace, at alam niya ang puso ko, at alam niya ito ang forte ko, at alam niya siguro na dadating ang panahon na magiging bread and butter namin ang tindahan, binigay niya ang blessings na ito. No? Hinulog na, hulog ng langit ang mga landlords na na-meet ko. So yun, no? Ma'am Ellen Pilar. Karen Belsena Agustin, good morning Mami Park. Teresita Baron, depende na lang kung anong strategy mo sa presyo. Basta sa akin, hindi siya bababa sa 10%, mas baling matataas pa sa 20%. So another reason, no, kung bakit, or another factors kung bakit tayo nagsiset ng final price sa ating ano, is it because we're trying our best to meet the needs, no, yung needs natin from the business. Kasi halimbawa, 'di ba, dati nababanggit ko sa mga vlogs ko, what is the purpose why you are entering into sari-sari store business or why you are entering into business? Anong purpose mo? Is it purpose for the another investment or in the future you make it as your fallback, no? After your retirement or after your abroad, being OFW, or after your being employed. So, ano ang purpose, ano ang goal mo? Bakit ka magpuput up ng business? So, kung in the future ba, this will be your bread and butter. So, you need to know all the formulas, all the maths, all the numbers, all the figures. You need to know for you to understand and to determine how you come up with a good profit. Kaya nga, itinuturo ko sa inyo ang mga simpleng computations, ang pagiging pagkakaroon ng habit na magtala araw-araw, expenses man yan, kung ano man klaseng expenses yan, personal man or business. It is because I want you to understand that, no, isa sa mga reason bakit tayo nagpa-pricing din ay dahil kung ano ang gusto nating desired na income, na net income. So, yun ang ano natin dyan. Yun ang ating isa sa factors na kinoconsider din natin, yung ating desired income.
So, walang problema. Ika nga, no, your business is your rule, my business is my rule, and if it's effective in your place, in your location, if it's okay, why not choke not, no? It's totally okay, it's totally fine, it's totally alright. Ang talagang tinalakay lang at pinunto lang natin dito is ano yung mas effective nating gamiting method kung paano tayo magpepresyo. Kasi nga, kapag ka nga percentage, dalawa lang ang nagiging senaryo. Lalabas mataas na mataas or mababang mababa. And then, magra-round off pa tayo. And what if there is existing kalaban or competitors? Paano tayo magkakaroon ng place sa market? Paano tayo magkakaroon ng target market o ng mas mataas na porsyento ng mga customer na sa ating tindahan mapupunta? At kahit magbaba man tayo or tama lang ang presyo natin, ay mas mabilis tayong makaka-rolling, no? Mas mabilis nating mapapalago ang ating negosyo, lumalaki in an inventory and at the same time in net income. So, yun ang talagang purpose ng ating live kagabi. Okay? So, thank you, thank you, Ma'am Ella, Ma'am ano yun? Si Ma'am Teresita Baron. So, I think kung hindi naman din effective, Ma'am Teresita, ang iyong ginagawa, eh, hindi ka magtatagal sa iyong negosyo, di ba? So, effective ang iyong strategy. So, yon, no? Kaya ko ine-explain talaga kasi para mabigyan ng mukha ang dalawang sitwasyon or ang dalawang consideration kung paano tayo gagamit ng method how to have a final selling price. Okay, Venus Abatang, percentage ang ginagamit ko, Mami Park. Pero hindi ibig sabihin na 20% markup ko. 20% din ang kukunin ko, 10% lang kinukuha ko para may matira sa store. Example, 100 times 20% is equals to 120. So kung kukunin mo 20% mula sa benta na 120, nakakabig ka ng 4 pesos mula sa 20 lang na dapat kinuha mo sa benta. Okay. So 120 times 20% is equals to 124. So magpapatong siya. Eh bali ano to? Bali, ang ginawa ni ma'am is 120, 20% ng 100 and 20% ng 20 pesos, 'di ba? Ang 20% ng 100 is 20 and then ang 20% ng 20 is 4. So ang final niya is 124. So ganoon naman yung strategy niya, no? So Kanya-kanya, no? Ngayon ko lang narinig tong ganitong style ng ano. Ngayon lang ako naka-ano ng gano'n, no? Nakarinig ng gano'n na style. Pero, ika nga, no? Kanya-kanya tayo ng price strategy. Ang point kasi diyan, kung tanggapin naman yan eh. No? Ang inaano lang natin, pag-iingatan natin is kailangan maramdaman natin kung ano ang kalakaran sa paligid kasi baka mamaya tumumal ka, baka sa price strategy ang problema. Okay? So, yun. <laughs> Gulat ako kay Ma'am Venus sa Batang. Ngayon walang narinig yung ganong style. Sa wholesaler po kasi, sabi sa akin ng isang ahente, ganito daw po silang mag-price. Yung iba ha, yung iba, na wholesaler. Kasi 'di ba, si DCFE kasi, 'di ba, ano din yan, maraming mga wholesaler na ahente yan. Eh, ahente ko rin siya. So, yung palang nahihingi nating discount, halimbawa 2% discount sa ahente, no? Halimbawa, yung normal na magiging bill natin sa kanya and then magle-less pa ng 2%, no? So, ang ginagawa ni wholesaler, yung kanyang selling price, no? Yung selling price plus paplasan pa niya ng 2% or 4% or yung desired niyang percent, no? Kasi may nakuha na naman na siyang discount. So halimbawa guys, nakuha niya yung items 20 pesos. So 20 ile-less natin ng 2%. So makukuha lang niya ng 19.60, di ba? Pero magsisimula siyang mag-markup doon sa 20 pesos. So 20 pesos, mag-a-additional siya ng another 2% or 4%. So ita-times natin sa 4% halimbawa. So 0.8 plus yung 20 pesos, edi ibebenta niya ng 20.80 yung items. Yun ang magiging selling price niya. No? Ganon. Ganon yung style daw ng mga wholesaler, sabi ni DCFE. Kaya importante sa mga wholesalers at mga supermarkets ang magkaroon ng less or discount, no? Kaya ako nanghihingi na rin ako talaga sa totoo lang. Kasi sayang din talaga yung kita. Teresita Baron, good morning Mami Park. Akin po 10 up to 20% ang markup ko. So naglalaro doon, no? Actually kasi yung mga pinagtututubo natin, ko-convert lang naman natin yan sa percentage. Kaya nga walang tumama talaga sa totoo lang na yung sasabihin natin fixed na 15, 12% para malaman natin kung magkano ang tinutubo natin isang araw. No way highway unless meron talagang ganoon na fixed talaga. But that is not that so Advisable to everyone, I think, no? Just a piece of advice. But na kung man iyon ang diskarte, hindi naman natin sinasaklawan yon. However, that is not the basis for you to know how much you earned or how much you gain in a day or in a month. Kasi ang laging general rules at technical rules, know your profit margin, no? Profit margin ang pinag-uusapan palagi pagdating sa negosyo. Yun ang ano niyan. Even if you are going to what you call that, yung propose a business or propose something na you want na as someone to sell your product, o magkano magiging profit margin ko dyan? O, di ba? Tatanungin ka. O, how you answer that kung magkano ang profit margin? Kasi profit margin is the basis and the technical basis, no? When it comes to knowing your gain or knowing your income or profit or net income. Okay? So that's ano lang, that's just ano, just to let you know, guys. Yun lang yun naman yun. So kaya tinackle din natin, no? So Ma'am Teresita, thank you, no, for your sharing. Nasa ganyan kasi talaga naglalaro talaga ang mga tubuan nating mga sari-sari store. Usually pa nga nasa 22, 25%. <laughs> We are just not aware lang, no? Pansinin niyo sa mga ibang mga products nyo, hanapin niyo yung umover ng 20% ang tubo. Maano niyo yun, ma-found out nyo. Okay, anyways, Rowena Ramones, sabi niya, masyado bang nakakapagod ang sari-sari store? Super nakakapagod, nakaka-drain, physically, emotionally, mentally, pera, bulsa, no? Ngayon, kung hindi talaga madiskarte, hindi marunong, wala tayong magagawa, no? Unless you are open-minded and you are willing to come out from your shell and to learn things and to be explorer and adventurer. Hindi na mas maglalaro ka. What I mean is, what is effective to you, try the strategy. What is effective to you, try the advices. Try the tips and advices. There's nothing wrong with that. Ganun talaga. Pag hindi ka talaga lumaki o hindi ka nagkaroon ng background history when it comes to business and selling, direct selling, talagang kailangan na maging open-minded ka with that, no? Kaya importanteng importante talaga na ang mga napapanood nyong vloggers, as much as possible, open-minded din, no? Maiintindihan din kung ano naman ang side nyo, i-explain sa inyo. Wag lang na, alam nyo, sa totoo lang, I learned from vlogging, marami ang kanya-kanya talaga ang kuro-kuro. Marami pa nga dyan, attorney, feeling attorney, feeling nagtapos, feeling veterana, marami mga ganyan, no, ng mga viewers sa totoo lang. And talagang also, they cannot control themselves and their mouth to speak in the comments, no? So bilang mga influencer or vlogger, ang pinaka napakaganda na magiging sagot natin diyan is I-topic natin, pag-usapan natin, pag-aralan natin, no? Yun ang napakaganda dyan. So, kaya marami akong tuwa sa sarili ko na kayo kapag ka nagko-comment dyan, nagtatanong, kasi dun magsisimula ang ating learnings, no? And yun lang, no? And that's it for today's video. Uuwi na ako guys kasi anong oras na din. And thank you very much for stand by and watching my vlogs kahit mahaba. Lagi kayong aware na, not aware, <laughs> lagi kayong andyan, no? Thank you, thank you, thank you. Special mention to Ma'am Malu Aguirre. Doon ko talaga na ano na, lahat tinatanong niya, yung si Kaori, si Kier, yung aming pusa na si Blue, buhay pa po si Blue ha, yung pusa namin. Yan, no? Natatanong niya yan, alam niya yan. Nakakatuwa. Kasi minsan nakakausap ko siya sa FB. Nakakatuwa talaga. Na talaga alam mo talaga na nanonood at nahandyan lang. Mag-BBC pero it doesn't mean na hindi updated. So, special mention din syempre sa ating ano, no, Mama Lornzy, yung usually mga nandito, yan. Lahat kayo, Teresita Baron, no? Lahat kayo. Everybody. Okay? So, this is Mami Park and this is Team Park nagsasabing Tindera is my proud career fighting! Bye!